Ngayon mga kaibon ay ipapakilala ko sa inyo si Koy.
Why you're so smart and sweet?
Si Koy ay meron pong karga na ibang mutation. Ang karga ni Koy ay split dilute, split opaline. Meron tong kapatid na green opa dilute at green dilute split opaline. So ngayon ay tuturuan ko si Koy ng pre-flight. Paparondahin po natin dito at saka bumalik sa atin. Ngayon ay tinitrain ko muna si Koy ng recall. Although marunong na rin naman to tawagin kahit medyo busog siya ngayon, so marunong rin naman siya bumalik sa atin. In case naman na mag-flyby si Koy, ay meron naman tayong basihan kasi meron naman tong pangalan ng aviary natin. AJ Aviary, Legbad number 48. Pero gagawin natin ang lahat para naman maturuan si Koy na hindi mag-flyby. So kung marunong tayo mag-breed at marunong rin po tayo magbigay ng tips sa mga kapwa mag-ibon natin, dapat marunong rin po tayo sa mga tricks sa mga pre-flight na katulad nito ni Koy. Si Koy ay nakitaan natin ng potensyal kasi mga kapatid niya to, itong mga naunang harvest natin na handfeed dito. Ito mga marunong na kumain. Si Koy hindi kumakain ng seeds. So naawa ko dahil itong mga kasama niya ay marunong na kumain. Pero si Koy hindi kumakain ng seeds, pumapayat na pumapayat. So naawa ko, baka mamatay po siya. So napagdesisyonan po natin na trainingin na lang si Koy ng pre-flight. Ngayon ay tinitrain ko na si Koy. Although natututo rin naman siya pa konti-konti. Siguro makalipas ng mga ilang linggo, siguro magaling na to si Koy. So pwede na natin ilabas.